ang katog tungod sa uh, lipay um, uh -huh. o sa kuwan ako na feel ko ka kay uh, ako na feel ko ka ron kay porte na ako lipay o uh, di ka pun katong uh, moto ka nang tap to git tap to git moto Okay. So hangtod ba karon sir nagyapon ka sa imuhang kalipay o um, kamay ha diyang napita like imuhan nang at imuhan, ng, imuhan ng na gyung naabsorb sa imong kagalingon nga uh, okay tapto ko. To oh yes ma'am, susporte kinakong lipay ang makuan. Gidungugid sa atong makagagahong amahan ng akong mga pag-ampuan. Kala yun. Mm -hmm. ko. Okay. So, kinikarong uh, Sir Jerve, no? Uh, isnapi, isnapi, <laughs> <laughs> mabutay nga pulis po hon. Amo lang kasi yun, amo lang sa'ng gusto may bawaan. Ano sa mani, first, first take ni mo? First exam? Yes, sir. Uh, this is my first take, sir. Mm -hmm. Unya, uh -hmm. uh, Sir Jerve, imo ba ning Imo na ba na, imo baning na ba na, expectation na binini mo? Kani karong matapto ka? Or ang uh, imo karong expected kay makapasar lang ka? Kuhad ka lang. Sige kang pagit sa akong pa, pa, days of preview. Ako naging nanggibutang sa akong kuhan sa akong mind nga kuhan. Dapat mag-top ko kay kanang sa mong iskulahan. Nang uh, mong Kaya wala pa masay ka ng national top-notcher. Sure, uh oh, So, oh. so kung sa akong otok ka. Dapat mag-top gig ko, sir. Mm. Why didn't you mention ang mga eskwelahan? Ah, So, Tande, shout out to, to my alumni school. Ni Colegio de San Antonio de Padua in Danao City. Okay, sa Danao. So, saan po pa, sir? First timer. First time sa imong eskwelahan karon na Naitap na, sir, na? Yes, sir. First time sa Kwan. So, as AP nga naitap na, sir. Oh. So, expected na ito nga na imong nawong ka sa gawas. Diyan sa Padua. Ang ragahan na sir. Baby, baby. Oo. Oh, oh. So, gawas, nini karong lipay kay ka, sir. Kumikan kay na no? top two ka, no? Yan, nakapasar. Yan, top two pag Unya, unsa po imong gibati nga sa imong karong tinguha, sir, nga ang uh, usaka nga primero good ba nga ma top not sir, siya sa inyong skulan nga natuman gini mo unsa mga imong gibati anak ana po sir kan sir kanang until last sir kanang mag ako nang na ko nga mas mapasalamat ton kay sir kay sa kadaghan sir Didungod kin sa ginawa ko mga pag sir na makapasar ko, makapasar ako ko igagaw, makapasar ako mga amigo akong classmates. Didungod kita nan sa ginawa, sir nya napigi pasobra sir, tapto na tapto national sir. Ba mapasalamatan kay ko. -pa ni payo. Oo. Eh imo ang na mention ka gani, sir nga kaning grabe kay imo kalipay nga ni pasar ka, nagtap gyud ka imo ang tibuo ka kaniang gi-ampod nang lapit ang ihatag. Akong pangutana sir, kinsa'y una nakahibaw nga nagtap ka? Kung sir, kanang wakang na-feel ang una ginakipaw nga nag ko sir, kaya kang akong review center sir. Mm. Review center kay while waiting sa results sir kay kanang nilag mo na akong cellphone kay lang, ano nilag niya, dagang kayong nag-add. Oh. pag-open mo ako sa akong Facebook, i-tag na ako sa akong kwan, review center nga, mato, nag-top ko. Oh. Mm. Unsay sa imuhang ginikanan, pagkahibaw nila nga, nipasar ka niya, tapak yun. Kwan, <laughs> purting lipay sa ako mama, tears of joy, kay purting hilak gid nga, mo anatap na, ko. Okay? Uh -huh. uh, uh, <laughs> ikaw bang? Ang awal ko na kay, nga naman ako mama nga kung huwag sa'yo rason, kung sa'yo result, dawa to lang gid. Uh huwag itong pag-abot sa'yo ito, nangilak gid taon. Ito so, Pero -e -e ako baka hilap ko, nagstuya ka karoon. <laughs> Na-imagine ako yung mama. Salamat <laughs> <So, laughs> okay. Anyways, ikaw ba ang pinakauna nga, mo nga kaniang criminologist sa inyong pamilya? Pamilya. Ah, yes, ma'am. First, ako'y oh. uh, ako yung pinakaon ng uh, criminology sa kamong pamilya. Kisa nag-push niyo mo nga? Kuwao ng niya nga kurso? na ang akong... kaning nga kurso, kaya nga ako naginis isang kuwan. Kaya nga ako gusto gila niya niya? Bato niya, anak kong akong iyaan nga. At ito lang sa Danaw, kay ako yan, kaya taga na ng Roman. Kuwao lang ang kuwan, kurso ng uh, criminology sa Danaw niya. Ato At ako nagkuwan sila ka. Ako iyaan mo na kuwan siya. Oh, dito nag, nag lang ka nag-stay, samtang nag-eskwila ka kanyan to. Mm-mm. So karun, sir, kani ang imuha gining gusto nga mahimo kag or kwaon ang kurso nga criminology like wala nang push nimo, wala nang pugos nimo ing ana. Yes ma'am, makuha ra gining gusto nga kon. Ah mag criminology ko kay lahi man ang gusto sa akong mama kay kuya wala gikan no. Uh -oh. Na ko niya pero ako gusto kay again, criminology man So, ako lagi gining gipurso. Uh so -oh. hmm. Sunod ba sa mga panahon sir nga nag ka? sa imong kaning journey sa imong pag-eskwela sa college na may mga panahon nga nagduha-duha kasi mo kagalingon nga kaya ako, so ka ni nako mo ako ani makapadayon ka ako mo graduate ka ako mga ing ana ma'am -hmm. sa during sa akong uh, uh schooling kan first year to fourth year until sa akong review days nakanagi ko nga kaya ba kayo? nag nagdoubt sa ko sa akong kagalingon sa nga kaya ba kaya na nako sa bakang kay load nga subject isod kayo labi na kanang mga law, Mm. Na, sa fiesta Na, nagpasalamat lang sa ko kay ang law na kaya rin ako, pinagyan sa tabang sa akong mga mong attorney. Like mm. ni attorney Gakos. Mm -mm. Yeah. a friend Atty. of mine. Ong pa, attorney ka daw. Mm -mm. Yeah, sila ng tabang ginamugit. Okay. Mm -mm. So, sir, uh, kung bakit na, kung sa'yo pinakalison ng mga pagsulay, usab, nga imo ka lang nagian, sometimes mm oh. -hmm. nag-eskwila ka, unya, naabot sa puntos, pagpangandam po ni sa kinikarong pag-take nimo sa maong board exam. Mm -hmm. So, by upay, sir, no, first, first kaya akong kuhan, sir, uh, financial, kit, sir. Mm -hmm. na po, sir. Sa so, akin na po, yung mga itong uh, kwan, sir. Financial. Okay. Mm -hmm. And... Mga itong kuhan, yung kamot, get, sir, nga, sa pag lagi nga, makahuman, ko Mm Okay. Imuhang na-mention, sorry nga, usag yun sa mga nag-ung-ung nga, kanarasan na ginungdan nga, medyo nag-struggles ka is the financial itself. Uh, mga higa yun nga, gusto ang tanin mo nga mo surrender na lang kay, mag, listen naman kayo, kayo na pita. O niya, kung man ang nag-push ni mo nga, mupada mupa yun ka. O oh, sir, kanang, nabot git oh, o yes, maman ma sir, nabot sa panahon nga, <laughs> <laughs> kung ano ka nga, kahunan ako nga, what if, muundang na lang ko kay, grabe ang meron nun sa eskulahan meron sa eskulahan plate allowance o mga slime pa ng mga projects Bato na nakanoon ako nga o ma ma maunda lang pero pa ba naman ko yung mga ang, ang, ang mga kapamilya nga itabang gina ako mga iaan, o yuan Huwag okay, ganitabang ako kung hey, maka... Shout mga, out yung mga yan o ng ganitabang ni mo. Ako lulasan. Huwag oh. tanong sasabid sa nga. Nakatabang ako akong mapuhan oh, I-mention mm -hmm. e yung mga apuhan. Ah, shout out ko sa kong kwan. Ako ng lola, El Pidja, Marikit. Sa akong mga iyaan ko yun, si Ati Gina Narciso, si Rilo Narciso, si uh, Jocelyn Marikit Ramos, Al- Tio Alex Ramos, uh, Ati Lisel Kababan, Tio Marvin Kababan, uh, silang mga Tanhais family, silang Nanya Marilyn, silang Tay Pisyong, o sa so mga uban pang wala na-mention tungkol sa kadaghan. Uh Oo. -oh. Uh -oh. And all fairness, sir, ha? Daghan kayo ang ang support system gikan sa imuhang pamilya nga. Naghimog yung graso ng hinungdan nga. Mupa na yun ka despite sa kalisod. yes, ma'am. Daghan kayo sila mga kuan. Na, na, encourage na ako nga. Mupa na yun yun kay kanang nagunaw na para unaw na sa nang among kuan para makatabang sa phone sa among mga ginikanan, ma'am. Mm Panganay ka, sir? Yes, sir. I am the first kamagwangan, sir. Yes, ma'am. Ako kamagwangan. Okay, bumukoke. Bumukoke. So, uh, okay. Sir uh, Gervino, yun siya ni pag uh, dala usap unsay mo mga pamaagi, gibuhat, ang kinikaroon pressure, gikan karon sa pamilya ni mo, higala ni mo, o mismo na, di na karoon si mo kagalingon? mo. Kwan, sir, kanang katong mga, mga sakadagang kanang pressure, sir, kanang, like, kanang, what if, di ko kapasar, sir, asa ko paingon, sa akong pamilya, sir, kung ko, di ko kapasar, saan ako nilang pagtabang, So mo to katong mga doubt sir ako na lang gihimo nga kun sir kanang kusog sir nga dapat to pasar gi ko ning exam sir nya dapat buhaton ako ang tanan. Mo to ako gigi buhat sir ako ngano na ang kalisod mo sir para lang maka sir. Mm -hmm. I don't know ha, dito kay ila personally for the way ka mo istorya mo rag sincere ka isa nga tanan mo mo kukin no? Mm -hmm. Kanang mo maminaw ka niya, kag ma, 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 makahilak sa kalipay Di, po. Di, napasagod. <laughs> na, ako mo <man> <laughs> oh, si, si oh, oh, oh. na usiparan si Sir Jerby karon pa mo na paggigiit siya sa Kalipay baka na pandili oh. pag niya maexplain ba na maunagin ko ma, na, nakapasaragin ko nakuha nakambot na gin nako oh. no ang karumbang mga uh, <laughs> Katang ba? Oh. Nanasis mga tung tunga sagdanan, sa dalan, paingon naging nga to sa iya karong kalampusan. Puhon-puhon. Puhon-puhon. Ah. Puhon-puhon. Karoon sir, imuhang na-mention nga grabe kayo ang support system sa imuhang pamilya. That's why oh, nahimo ni mong kusog oh. na ka. mo ka. Karoon sir, ang saman ng klase sa imuhang study routine o strategy ni mo nga gigamit para makatabang oh. yun ni mo nga makuha ni mo ang top 2. Ha ako ko ki kanang ni ko ko kanang, kanang review center nga pero online ako sa online ako ma'am. -mm. Online ya. Kanog na ako kanang kuan. Iguman ako klase sa mong online. Ah uh, magscan ko mag kog mga basahon noon. hantod na sa magtangi kag mga kadlaw mga alas 3 sa kadlaw na launa na alas 2. Nya kuan og balay klase. Ikan sa 8 sa buntag ma'am. Hantod na sa kadlaw na sa magbasa ra ko ana nya mo mag answer answer mga Q&A mo ra gyud ako ampo sa gid sa Ginoo pila man ka simbahan imong ginagkutan ato na mo ra ko ubay gid ako eh ubay gid sa Cebu. so sir Jerbe ato na sa imong karong pag uh, pagwan ba pag uh, kini karong review ba no mm. pag uh, review nimo kung saan mo po yung mga karong matawag, mga struggle o yung mga karong problema nga imong na-encounter at ulo sa karong imong pag-review? Grand sir, kanang first sir kay ako struggle nga na encounter gid sir kay ang pressure sa gid sir. Pressure og kanang kwan sir kanang no. Sen kan? pressure o kanang doubts na gid di kay nang doubt o say, sir. Eh? Mm -hmm. <laughs> na pressure magka sir Jervy. They're expecting kwan, ka, too much gikan sa ha? Oh yes ma'am, daghan kayo expect na ko mga makapasara makapasa ra mo mag pressure ko kay like, uh, last June mo gunam kay graduate ko with Latin honor ko ma'am. Ah. Kum labo mo na pressure pa ko ma'am. Ah. <laughs> so dapat ang tawa nalang latin natin owner para di ka ma-pressure oh, Pero in part... ka-pressure lang sa latin owner nga kwan. Dahil <laughs> ka na-expect uh, uh. Pero sukat so, ba sa owner, sir? Sa elementary ka, high school ka, ka ng achiever na yun ka? Hmm, sa kan man, elementary <laughs> Achiever, ilan ang tari high school oh, achiever, oh, achiever nag na naging kayo mga pan, achievements. Oh. oh. Ah. Ari ta Sir Jerby, no? Kani mag-eskwila ta, ang tol ba naabot ni mo ang punto karon nga nakampot, kini mo ang pagpasar, yan, nahimu pa yung top 2. To. Ani ta una sa samtang nag-eskwila pa kakanya to, nakip na pareha na to, bitaw nga, kini karong ba, lalaki ba? Naamang din mga, di mo ma nga malikayan, nga naagi mga tintasyon mo doon na to. Yung gapo Sir yes, Barkada, better. babayi, no, bisyo, <laughs> unsa may mga unsa may mga gihimo ang sa tiya o sa mga lakang imong mong sa mga galingon, para malikay ka kung malikay mga galing ka no anak karong mga tintasyon na Sir Jerby Kanser uh, Sir, kana una nga kanser na ta tintasyon yung kay kanaging kuhan mga takay-tagay kuhan yung mga classmates sir hindi mm, malikayan sir mga to kagiyaw ka nagiyaw na ako kanang Nalang gi sige pa na ako lang gi minimize o maximize akong time mo tarong sir kanang nagay panahon nga oras nga kanang ikoy og sa barkada na sige oras nga kanang ikoy sir kanang ipoy oras balay niya mag kanang kwana mag og naay pa nang exam diha na sir kanang magsabasa ana ibahin mm -hmm. lang oras sir dili kay ma kwan sa barkada sir ba oo uh -huh. -oh. sa ano ito sa babae? Nagsimula ka na ba kay Uyab Sir Jerby? Sa Sir Jerby, if you don't mind lang po. Oo. Uh -uh. -oh. Nabi siya itsura. Kwan sir, pag gikan pag first year hantod sa karong kwan, mga third year, mm. di magkana magkana sir nga natin mga makaila sir, mga, uh -oh. mga, uh mga alam, hinala na sir ba? Mm. Mga, sa fourth year rin ako nakakuan sa fourth year sir, nakauyab sir. Oh. Then, hantod karoon sa kasamtangan. Ah, uh, yes sir. So, mawag yun <laughs> siya mo usama, tawag yun nga uh, inspirasyon, oh, eh. nagmotivate ni mawag yun para, para siya mo karoon matawag nga kalampusan, sab? Yes, sir. Yes, sir. Hmm. sir Jarvie, mo ang na-mention kaganiha nga lisod ang inyo ang kahimtang o niya ikaw ang panganay sa inyo ay mo hang mga, mga igsuon diyang dapita and uh, if you don't mind me asking unsay kaning panginabuhian sa imo hang ginikanan? Mm, ako ang kwan ma'am. Ako ang papa kay kwan. Ako papa kay Balhabal habal driver sa kwan na ma'am sa Lasyon. Mm. Nya ko mama kay kwan. Uh, checker siya sa kanang sa Cebu. Okay. So, isip o sa kapanganay, sir, Unsa sa imuhang pananaw o panahong sa imuhang mga manghod o sa imuhang ginikanan sa umaabot? Kung sir, kanang, ako sa ginanggi, kung sir, di panganay, sir, nga, kung puhod, o makasood ko sa service yung gali, o or magasuhan mong git, ako ginggi, kung nauna sa, butay sa kunona nga, makabawi ko sa akong ginikanan, o niya, Napam mga hong nga nag pa. Ako untay tayo makapag nila po hong, ma'am. Huwagin akong Paganda gano'n. Okay. Ikaw, isip mo sa kamaguwang. I mean, isip mo sa kamaguwang. Ang atong pangando is, dili na malanggit para sa atong kaugalingon. Para manggit sa kaning imuhang mga ikso diyang napita. Like, kumabas okay. ng ipanan ako, oh, sorry, sa umaabot nga. Unta, dili masinati sa imuhang mga ikso Ang kalisod ng imuhang na sinati before ni mo na-achieve ang mga butang ana kakaroon. Hmm. Ako sa gingi... Gikuan, gipandoy nga unta unsa may pressure nga na dawat nako unta dili dili nila ma film kay abot ra gid mga magrasya mi pohon mm pila ko sa ako so, na lang tumam dili unta nila ma dili lang mapasa nila ba mogyo Ah, uh, na mga panahon Sir Jervy nga baka hinabi mo or magchika mo sa imong ginikanan, sa imong ginahay na kanang mga mga islang pasaylo nimo nga, ba, ni nga kaning medyo dili kaayo enough ang ilahang income para i-provide sa imuha. Mm. Nagit time man nga kanang kuan. Ba og na kay mga achievements, mo lang ako, mo ana ra na ginikanan nga sagdi lang kay bisag pag sa kun sa pag kanang Lisod bang galita wala may kakatag nimo proud proud ra minimo kung unsa mong unsa imong mga naabot mm -hmm. so, so, nakoy mga sa ma mga sa baukan nang na koy mga pang sa eskwelahan wala mga champion sa eskwelahan tanamo say mamaray ko kita muanara na akong akong inahan nga koan gilang to panang importante kay proud bi nimo nga unsa mong naabot bisag wala may kakatag imong proud proudet kay minimo gid mm -hmm. mm -hmm. Para ni sir, ang saka importante ang support system. ikan sa imuhang pamilya, mga amigo, o mentors, sa imong kalampusan nga na kapot especially mahimong top 2. Kuam, ka kanang, dako impact ang ilang support na rin ako, ka kay wala sila ma'am. Digi ko ni mabot ko, digi ko ni makuha ko kung sa'yo ako nakuha karon ron, kay kanang grabe contribution nila sa usag-usag na rin na, sa financial, sa mental support, sa encouragement. Mo gid akong ginahuna no, mo ang kay pasalamat nila ma'am. Tanan ma'am. Hmm. So Sir Gerby, unsa may pinaka maayo nga leksyon nga imong nakuha gikan sa tanan mga kalisod og pagsulay kaning kaudya? Kun, sir, kanang ako gyung gibuhat sir kay akong na-learn kay di ginato kalimtan nga uh, mo sa Ginoo sir. Hmm. Managkot, pagampo, mukimba, Istorya rin sa Ginoo sir kay mo ay akong padulungan sir at sa pangapanahon nga daon kay gusto. Ang Ginoo rin sir. Mm -hmm. -mm. -hmm. Pero pag uh, pag take ba nimo sa board exam, pag human nimo uh, take sa maong board exam, uh, oh. gawas lang ato lang ato lang ilahi ang kini karon pagka top nimo. Expected na ba o oh, hugot na bagyo sa imong kasing-kasing kuno nga kapasar gyud ka to. sir. Pag first day sir, nakakuan pa ko sir nga First day, kahit okay, three days mo na mo exam, sir. First day, nana ko nga. Ka good, ako answer account, sir. Kaya okay, okay, ra. Uh -huh. Pag-upog ka ng mga second day to third day, sir. Ako, nana ko sa ang lingon nga. Huwag unsa may, unsa may ngay ka ng outcome ng exam. Mo pa na, at magiging kumudawat. Kaya, dili sa'yo ng exam, sir. Pertiging lisura, sir. Uh -huh. Kanang mura na Medyo 50-50 nga mo pa, sir. Or dili, sir. Oo. Uh -huh ang uh, kinikaroon bang imuhang pag-take sa ikaduhang adlaw, ikatulo, na nakay mga doubt nga posible yun nga uh, dili yun ka, sincero bang ang pasar, bisa-bisan tuod nga uh, kinikaroon ni Agi Kagpilak ka semana o buwan sa pag uh, kining matawag na ni Kuangka, no? Ni... Review. oh, ni Review. Uh -huh. Di ba enough nga makaingon ka nga okay na okay, okay uh -huh. na gito tanan. Kapasar, Giko. Yes, sir. Yes, sir. Si Juan na na kaganiha sa Jervino nga ang mga struggles nga inyuhang na experience ug nasinati pero wala gito na himo nga babag para imuhang ipadayon ang imuhang pagkabol sa imuhang pang-Android dihang napita para ba ni mo sa Jervino o sabi, sa mga ingon sa mga kabataan nga ni mino o naglantaw karon especially katong medyo nawad-an na sa paglaom nga mapadayon sa kinabuhi So ako lang ma advice no sa mga mga kabatch na ko or sa mga paglagi pa mga batch nga ko nga wala na eh, maka silang, uh, ka sila nga down kay sila kaya -mm. kay wala pa pasar or unsa ba tayang dawat nga dili nila kaya ko ang kuha na gid kay trust the process lang gid sa ligi mo ko pagampo o sa pita gid ang Ginoo o buhat pa gid mong best na tanang dili gid ka magkanang dewa dewa lay oras kasayangan ma'am kay kanang tanang oras kay ang um, oras magdagan man so dapat na uh, dapat kada adlaw kada adlaw kay dapat na na kay determination kung mm -hmm. gusto mong mo mabot ang imong gustong abuton mm -hmm. so subaka karon na huh, sir Jerbe no uh, na kampot mong gigino mo ginahinay mo karong uh, mga masawag bitaw nga uh, mga pangandoy kinabuhi usab dol duol mo -do <laughs> sa matuoran no na ma-snappy po, ma-sir, snappy po, ma -snappy po ho, naging ka, no? So, karon sir, unsa may imuha karon mga plano, lakang po, unsa may imuha pagabuhaton no, sa sa pagkakaroon? Sa so, karon sir, kanang, uh, asod na, no, okay, kanang, wow. while, uh, napamkos ka sa kanang pick sa akong pagka, happy sir, sa kabot sa kanang akong naabot sir. So, focus lang sa ako sa akong pan, sir, sa pagpasalamat sa ginoo, sa akong pamilya sir, sa akong kanang, mga kaparentihan sir, nga ni, ni Sally Kinako sir. Mm -hmm. Ako lang sa enjoy ang kanang adlaw sir nga kanang na, adlaw nga kanang napakodri happy kay ko. Ako lang sa enjoy sir kanang mga sunod-sunod mag-focus sunod, sa sunod, para sa kwan uh, umabot na journey. Naabay naabay gi andam usab Pang imong mga support system sa imong kalampusan nga kining matawag na mo mujet kanang ba oh inugra inugra Ang inugra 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 <laughs> inugra inugra <inugrasy, laughs> ano, Celebration. Oh, celebration ah. Oh yes sir, ganang ang um, since hapit naman sa uh, ni ako mga support system sir kay kanang dari mag, mag abot abot gamay gamay sir. kung mag celebrate gamay akong uh -oh. sa akong ayaan. Ya, yeah. uh -oh. hapit naman sila akong birthday sir kanang sa karong umabot nga September 23. Oo. Base ni sa celebration sa akong birthday poon poon sir. Oo. Uh oh. Uh -oh. Orasa, sir? <laughs> ayog. <laughs> sir, ayaw ayog. Ayog kalimot mag mo check sa nasa yon. Doon translation oh Oo, doon lang sa nasa yon. O <do> sa <laughs> <oras>, ah. <laughs> Kidding aside. Pero sa ka, Sir Jervin, no nga, sa pagkakaroon, imahasang i-enjoy ang kaniang imahang nabati ng kalipay, ang ang success. Nga after, sa pila ka tuig ni mga preparation, pila ka bulan ni mo, nga grabe ni mong tinulunan, tinulunan pagtuon yung napitagi kan buntag hangtod kadlawon na tanan di ba Naanani, na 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 experience na... like sakto ka nga ak, imuha sang ifeel tanan kana nga pagbati before ka muhi mo sa imuhang next step para at least kabalo kag unsa imuhang sunod nga buhaton puhon and then of course be humble inga na regyo dadihang napita sir Jervie no para at least kapadayon sa kinabuhi sir Jervie kung para ni mo, isip po sa kakani estudyante uh, anak diyang napita. On say, yawi yun sa imong kalampusan, Sir Jervie, despite, like, tulo kayawi sa imong kalampusan, despite sa kalisod financially ng nasinati say, sa imong ang sa kolehiyo. Kaya ma'am, ang akong pinaka-powerful tool sa success ko naman, ang uh, salik sa ginoo, o oh, pag-pray, ma'am, eh mo akong gi ak mo gi panaggang di kan pa sa kan sa akong pag-eskwela ang tud karon sa akong pag-review. O han karon ang nigawas nang result ma'am. Pray pray git mo gina akong kwan pagampo. Ang gini karong imong ka lampusan o imong imong karong uh, achievement uh, sa Sera Jerby para asa ni nimo ipahinungod usab. Kan. Uh, I dedicate this uh, success sa akong pamilya sir sa akong pamilya, sa akong mga ginikanan, sir. I dedicate them sa mga achievement karon sir.